Ito nga pala si Chanong Cobra, nakabili kay kuya ng anong pangalan mo kuya?
Mazda.
Jeremy Flores, ikaw?
Jeremy Flores. Chanong Cobra.
Chanong Cobra, ang tunay na pangalan?
Christian Alimagno.
Christian Alimagno, nakabili ng Mazda. Ito yung Mazda na nabili nila. Ayan, nagkasundo po sila sa halagang 25,000. Tapos ay 2 gives yon, 3 gives bale. Nagpauna ng 10,000 ngayong oras na ito, alas 2. April 30, 2024. Okay. Yan. Tapos nagpauna ng 10 si Christian as is Chanong Cobra. Yan, okay. Tapos mamaya yung 5,000, mamayang hapon daw. Tapos yung susunod na bayad, yung pinaka full paid niya ay sa susunod niyang sahod, kailan?
Next month.
Next month, anong araw? Anong buwan?
May.
May. Okay. Yan ha, nagkasundo sila. Magkamay kayo dyan para magkita naman kayo sa ano. Oh, yan oh. Nagkakamay sila, kitang-kita. Nagkabilihan na. Wala nang bawian niya kung napag nagkuhanan. Ayun na, wag mo nang babawiin. Okay, Chanong Cobra na yan. Okay. Salamat po. God bless.